Guys, good morning.
Good morning! Kain tayo ngayon ng
Ng itlog, talon, at isda.
may dilis kami, okra, at saka egg, may sausawan guys. Yan ang aming breakfast today guys. Natirang ano doon guys, sabaw na lang ng pata.
Ng adobo.
Tsaka yan, mahilo tayo.
Milo everyday.
Mukbang.
Mukbang tayo.
Kain ka ng ano, ng kumain ka kulot ng ano, ng okra.
Okra.
Hmm.
Ma.
Kain ka ng okra. Yung sabaw nitong adobo guys. Yan.
Hmm.
Sarap ng dilis na.
Hmm.
Sarap yan, dilis guys. Oh. Yan, dilis. Kain na.
Kain kain.
Wala ang daddy namin, nasa work. Hmm, sarap.
Sarap.
Kain-kain na.
Bye.
Sarap ng okra guys. Sausaw sa ano. Yan. Kain ito nak.
Wait.
Ang sarap. Try mo kumain ng okra. Mm, lady, lady finger. Sausaw mo muna.
Hmm.
Sausaw mo. Sausaw sa suka. Mm.
Hmm.
Parang masarap siya.
Hmm. Sarap.
Kailangan niya isawsaw.
Hmm.
Mm. Hindi mo kaya kumain ng okra. <laughs>